Mga kapatid, baka lang hindi natin napapansin ha, tayo ay balot na balot na ng mga bagay sa mundo. Wala na tayong inisip, kundi ang mga bagay sa ibabaw ng earth. Kain na kain na tayo ng mundo. Pagising pa lang, yung buhay sa mundo na agad ang iniisip natin, di ba? Aminin mo. Pero, kayong mga araw-araw ay kinukonsider muna ang sumunod sa aral ng Diyos. Araw-araw iniisip ang Diyos. Araw-araw tumatawag sa Diyos and hungry for the Lord and His righteousness. Ano raw ang igaganti ng Diyos sa inyo? Matthew five verse six, Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Sa verse na ito, tayo ay ini-encourage ng isang pangako for those who hunger and thirst for righteousness ay isasatisfy tayo ng Panginoon. It speaks directly sa ating spiritual journey. Tandaan niyo ito, lagi kasi itong nakakalimutan. Tayo ay nilikha ng Panginoon hindi lang para sa life journey, mga kapatid, kundi para rin sa spiritual journey patungo sa Kanya. Kasi Panginoon ang final destination nating lahat. Pero bakit focus na focus lang tayo sa mundo at sa life journey? Lagi natin nakakalimutan na meron dapat spiritual journey. At ito, ultimately, ang pinakamahalaga, kapatid. Emphasizing the importance of earnestly seeking, paghahanap ng buhay na align sa mga aral at kalooban ng Panginoon. Minsan may spiritual appetite tayo for fleeting desires, mga sandaling pagsusumiksik sa Diyos. Kasi may, may hinihiling tayo sa buhay. Ang nais ng Panginoon ay sustained yearning, sustained na pagtawag at pananampalataya sa Kanya, kapatid, na maghuhugis sa ating buhay at ang mga desisyon natin sa buhay. When we prioritize spiritual growth and seek to embody righteousness, mabuhay ng naayon sa kalooban ng Panginoon, we are aligning ourselves sa divine harmony na gusto ng Panginoon para sa bawat isa sa atin. Ang paglalakbay natin sa Kanyang kalooban cultivates inner peace and transform our interaction kung paano natin haharapin ang mundo at ang kapaligiran. God bless you, kapatid. Manalangin tayo, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng Panginoon.
Panginoon, nourish our spirits, Ama. Mabuhay kami ng ayon sa iyong katotohanan. Help us to hunger and thirst for life that reflects your love and justice, para makamtan namin ang fulfillment at kapayapaan sa iyong presensya. Guide us with our faith journey para sa bawat hakbang namin ay patungo sa iyong presensya sa aming buhay. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong anak na si Jesus bilang aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.